Hi guys! Welcome back once again. Good morning, and this is Miss Chat of Human Shelter. At ang ating pong latest update nito, ang ating pong ating Pagsinag South dito po sa Naic, Cavite. Ayan siya guys. As you can see sa ating pong video, ayan, may pintura na po ang ating mga Pagsinag dito. Ito po yung ano dito, yung townhouse na malapit sa school sa Ciudad de Naic. Ayan. So ito pong kalsadang ito, pinanggalingan ito ng sasakyan. Ito po ang ating Friendship Road. Yan po ay connected sa ating pong Governor's Drive. Ayan. So eto lang siya guys, ang ating pong pinaka main uh, gate nito pong ating Pagsinag South. Ayan. So ready ready na po ang ating pong mga unit at sa ngayon ay filing na po kami sa Pag-ibig. Kaya uh, good luck sa ating pong mga home buyers na nakapag-avail po dito sa project na ito. At shout out kay Sir Dave. Ayan, <laughs> nag-aabang po siya sa latest update nito pong kanyang nabiling uh, unit dito sa ating pong Pagsinag South dito sa Naic, Cavite. And of course guys, ito po ay no down payment, no reservation. Um, eight hundred fifty thousand ang kanya pong total contract price at ito po ay through Pag-ibig Financing at ang ating pong monthly amortization dito is nasa around five thousand seven hundred. Ayan. So sa mga nais mag-avail po ng bahay at nais po maghabol, ayun, so habol-habol na po tayo dahil ang turnover po ng ating mga units dito ay ngayon po darating na December up to first quarter of twenty twenty-four. Ayan. So sa darating na taon, meron na po kayong magandang bahay dito po sa Naic, Cavite na hindi nyo kailangan maglabas na malaking halaga. Ayun, ten thousand lang po ang inyong ilalabas para po sa ating processing fee ng ating ilaw tubig ng ating pong mga pinapangarap na bahay. Ayan, medyo maalikabok dito guys. Ayun. So, ayan lang po guys, ang pinaka-latest update natin as of today, November one, twenty twenty-three. <laughs> Ayan. So, ang inyong lingkod ay nandito sa site para lang po ito sa ating mga home buyers na talaga naman nag-aabang ng pinaka-latest update nito pong ating Pagsinag South dito sa Naic, Cavite. So, yun lamang guys, and later pupuntahan po natin ang ating pong Pagsibol Village five dito pa rin yan sa Naic. At ang ating pong Pasinaraw, akin din ipapasilip sa inyo maya-maya lang. So, God bless you guys and see you there. Hi guys! Ayan, ito po ang ating Pagsibol Village five. Kasalukuyan silang very busy ngayon dito guys sa site. Ayan, narinig ko ang pukpukan dito ng mga martilyo. <laughs> Ayan. Oh, ayan po ang ating mga duplex dito sa Pagsibol Village five dito sa Naic, Cavite. At ito po mga unit na ito is almost ready for occupancy na. At ito po ay ongoing na ang ating pong filing nito sa Pag-ibig. Ayan siya guys. At ang required income po natin dito ay thirty thousand. At no down payment, no reservation pa rin tayo guys.
Ayan, sa mga nais pong mag-avail dito po sa ating pong uh, Pagsibol Village five dito sa Naic, Cavite. No down payment, no reservation po. ten thousand lang ang inyong ilalabas dito para makapag-avail po kayo ng unit na duplex dito po sa Naic, Cavite. Ayan, ito po ay through um, Pag-ibig Financing. Ayan, so sa mga requirements po na kailangan natin dito, pwede nyo akong i-message po sa akin po Messenger, Chatt Bolivar, or dito po sa aking comment section, dito po sa aking YouTube channel. At medyo marami-rami at hindi ko po kayang isa-isahin sa inyo dahil medyo madami po talaga tayong requirements dito. Ayan, so sa mga nais po maghabol, sa mga gusto po magkaroon ng uh, bagong bahay ngayon pong darating na bagong taon, ayan. Ito po ang aking offer sa inyo, ang Pagsibol Village five dito sa Naic, Cavite. Ito po ay no down payment, no reservation. At ang turnover po nito guys, pinakamaganda ay ngayon pong darating na December or first quarter of twenty twenty-four. Ayan. So hindi nyo na po kailangan mag-antay ng matagal para po sa inyong pangarap na bahay. Kaya yung iba po dyan, shout out po sa mga nangungupahan. Ayun, hindi na po dodoble ang inyo pong babayaran monthly. May upa, mayroong down payment dahil ito pong project na ito is no down payment. So yung iba po ay hindi pa naniniwala dito sa sinasabi po namin no down payment, no reservation. Totoo po ito <laughs> guys. Ayan, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Go na po tayo as long as na mayroon po tayong income na thirty thousand, pwedeng pwede po tayo dito. At kung kulang naman po ang ating income, pwede po tayo magkuha ng co-borrower. Ayan, kung si Mister may trabaho or si Missus, di kaya yung magulang or anak, pwede po natin maging co-borrower po dito sa magandang project na ito ni Remoland. Ayan. So, take note guys, ito po ay malapit nang i-turn over at ready for filing na po tayo. Kaya sa mga nais po mag-avail dito sa napakagandang project pong ito, ang kailangan lang po natin gawin, mag full requirements tayo. Ikompleto po yun dahil dire-diretso po tayong filing sa Pag-ibig. At mabilis lang po matitake out ang ating po mga bahay. Bakit kamo? Ito po ay ready for occupancy na. Ayan. So of course, ito po si Miss Chat na Human Shelter once again, na patuloy po nagdadala sa atin ng mga pabahay na ibinablog ko po every now and then sa akin po YouTube channel at pwede nyo rin akong sundan sa akin po mga reels sa Facebook. Ayon. So, iba-iba pong project ang akin po ipipresent sa inyo. Hindi lamang po dito sa Cavite, meron tayo, tayo sa Rizal, sa North Area, ayon. Sa Batangas, sa Laguna, meron po tayong mga project. Sabihin nyo lang kung saan po ang preferred location nyo. And of course, kung ano po ang hinahanap nyong unit. Kung yan po ay R F O or pre-selling, eh mention nyo na po yan sa akin. At kung ano pong financing ang gusto nyo, kung Pag-ibig or bangko, ayan, pwedeng pwede po tayo dyan. And most importantly, na kailangan po naming malaman ay ang ating pong gross monthly income. Sabihin na po kaagad yan Dahil po ang ating mga pabahay dito ay meron pong required income palagi. Ayun. So mga sa nais po mag-avail din ng mga condominium sa Metro Manila, meron din po tayo niyan. So yun lang po, sabihin nyo na kaagad ang inyo pong gross monthly income. Ayan, para po mabigyan kayo ng tamang project na pasok po sa inyong mga budget o pasok sa inyo pong mga income. At higit sa lahat, tayo po ay ma-approve ng Pag-ibig or ng bangko man. So yun lamang guys, thank you so much for watching and that's all for today. Ah, meron pa pala tayong pupuntahan guys, ang ating pong Pasinaraw or Pasinaya. Dito po yan sa Naic Cavite. Maya-maya lang dadalhin ko po kayo doon. So God bless you and thank you so much for watching. Hi guys! Eto na guys, pasilip ko na sa inyo ang ating pong Pasinaraw o Pasinaya Central two dito po sa Naic Cavite. Ito po ang kanyang pinaka-latest update. Ito po ang kanyang pinaka-main entrance gate. Ayan. So sa kabila po nito ang kanyang Pasinaya Central one. Pero sold out na po doon, kaya ito po ang ating Pasinaya Central two ang ating pong binibenta sa ngayon. Pero for now, puro po tayo dito line up. Ayun, so ibig sabihin, nagkakaubusan po ng unit dito. So sa mga nais pa pong maghabol dito po sa ating napaka affordable na mga pabahay dito po sa Naic Cavite, at ang ito po ang ating Pasinaraw or Pasinaya Central two. Ayan, so no, re-, no reservation, no down payment pa rin po tayo dito. Ayan, ten thousand lang ating po ilalabas para po sa ating ilaw tubig ng ating pong mga unit dito. Ayan, so meron itong lot area na thirty square meter with a floor area of thirty square meter. Ayan. So ang ating po magiging monthly amortization nito sa Pag-ibig is around three thousand lamang. So sa mga nais pong mag-avail dito at maghabol, ayan, you can follow me sa aking po YouTube channel at sa aking pong number zero nine nine eight nine zero one one nine two zero. This is once again Miss Chat ng Human Shelter. Ayan, at patuloy nagbibigay sa inyo ng mga latest update po dito po sa project ni Remoland, dito po sa Naic, Cavite. Ayan. So that's all for today guys, and thank you so much for watching. At patuloy po tayo mag-ingat. Bye-bye guys. God bless.